Hi, Alex! Ito na yung aking munting garden. Ayan. Nag-ano na yung aking sili. Tapos yung okra. Yan, kalabasa. Tapos yung beans. Ayan ang aking munting garden. Ito may mga pinigas akong liso. Ayan, nag-umpisa na rin. Ayan, oh. Ito naman yung malunggay. Uy, ayan. Ayan. Ito na ito, ano to? Ito yung cherry. Yan, may dalawa akong puno na cherry. Ayan. Tapos ito naman, sinubukan ko magtanim ng blackberry. Tingnan natin. Sinubukan ko rin magtanim ng guava. Ayan. Ayan. Bukan natin. Gamot yung dahon yan eh. Ito, ayan yung malunggay ko. Oo, nabuhay na siya ulit. Tapos ito yung strawberry ko na namunga na. Kinuha ko na, kinain ko na. Tapos yan. Ayan, may ayan, mayroon na naman yung isa. O, ito, mayroon na namang bunga. Saan na yun? Ayan, namumunga. Tatlo yung strawberry ko. Yan yung saging ko. <laughs> Nilalagay ko sa pot. Oh. Pero may mga saging din ako dun. Ito naman, luya yata yun. Hindi ko alam. Kalimutan ko na. Ito naman, coffee. Nag-try din ako. Yan, mint. Ito naman yung rosemary. So, ito yung, yan. Ah, porma. Pomegranate. Eh, ewan ko. Basta, prutas yan. Di ko masyadong ma-pronounce. Por, pomegranate. <laughs> Tapos yan, nag-try ako. Yung ano to. Ayan. Try natin kung mag-work. Kamatis ko. Ayan. Liso la yan. Tumubo na. Ito naman yung aking tanglad. Hmm, tingnan natin. Binili ko. Tinanim ko lang. Malay mo. Ito naman yung aking ano, green onion. Matagal na yan. Hindi talaga, nagsusurvive sila kapag ano eh, kahit malamig. So, ayan. O, di ba? Madali lang yung itanim kahit sa pot. O, hindi na tayo bibili. O, di ba? Makatipid tayo kasi hindi na nabubuhay siya eh. So, ayan. Pinigas ko naman okra yan. Hmm. Kahit konti, o, di ba? Nakakatipid din. Munting Garden. Ayan. O, di ba? Galing. Yan ang munting garden ko.